Amen. Magandang, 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 magandang araw po sa inyong lahat mga kalakbay. Isa na naman pong araw na puno-puno ng pagpapala na galing sa ating Panginoon at isang maghapong mararamdaman po natin ang kanyang patnubay at gabay at mararamdaman natin ang init ng pag-ibig ng Diyos. Kahit mainit na tayo, mainit na yung panahon, tsaka ingatan niyo yung weight, yung weight, heat, wave, heat, heat wave ah. <laughs> Yan. Anyway, mararamdaman natin ang init ng pag-ibig ng Diyos. Yan po ang ating panalangin at pagbati para po sa araw na ito. Amen po ba? Amen. Ngayon po ay araw ng Martes, Terrific Tuesday. O, di po ba? Ayan. At ako pa rin po ang inyong kasama sa ang inyong kalakbay sa pagninilay na si Kuya R J. Samahan niyo po ako at sabay tayo magnilay patungkol sa salita ng Diyos kung paano tayo gagabay ng ating Panginoon para sa buong araw na ito. At Happy Easter pa rin, di po ba? <laughs> Ayan, bago tayo magsimula sa ating pagninilay, tayo po muna ay sama-samang manalangin. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Today I receive all of God's love for me. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today I open myself to God's blessings, healing, and miracles. Today I open myself to God's word so that I become more like Jesus every day. Today I proclaim that I'm God's beloved, I'm God's servant, I'm God's powerful champion. And because I am blessed, I am blessing the world in Jesus' name. Amen. Ang ating pong ebanghelyo ay mula po kay San Juan. Nakatayo si Mary sa labas ng libingan at umiiyak. Pagtingin niya sa loob, may nakita siyang dalawang anghel, dalawang angel na nakadamit na puti at nakaupo kung saan nilagay ang katawan ni Jesus. Isa sa bandang ulo at isa naman sa paanan. Sinabi nila sa kanya, "Miss, bakit ka umiiyak?" Sumagot si Mary, "Kinuha kasi nila ang Panginoon ko at di ko alam kung saan siya nilagay." Pagkasabi nito, lumingon siya at nakita niyang nakatayo dun si Jesus. Pero di niya alam na si Jesus yon. Tinanong siya ni Jesus, "Miss, bakit ka umiiyak? Sino ang hinahanap mo?" Akala ni Mary hardinero si Jesus, kaya sumagot siya, "Sir, kung kayo ang kumuha sa kanya, sabihin niyo po kung saan niyo siya nilagay at kukunin ko siya." Sinabi niya, sinabi sa kanya ni Jesus, "Mary." Lumingon si Mary at sinabi niya, "Rabboni." Ibig sabihin ni, na, nito sa Hebrew, teacher. Huwag kang kumapit sa akin, sabi ni Jesus sa kanya. Hindi pa kasi ako nakakabalik sa Ama. Pero puntahan mo ang mga kapatid ko at sabihin mo sa kanila, babalik na ako sa tatay ko at tatay nyo, sa Diyos ko at Diyos nyo. Kaya umalis si Mary at ikunento sa mga disciples na nakita niya ang Panginoon at sinabi niya sa kanila ang lahat ng sinabi ni Jesus sa kanya.
Lord, salamat po sa napakagandang araw na ito. Naway uh, gabayan niyo po kami ng uh, aming marinig, matanggap ang mensahe mo. At nang sa gayon ay maibahagi din namin to sa aming kapwa. At lahat ng ito, Lord God, idadalangin namin sa araw na ito at idinadalangin namin sa pangalan mo. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ayan. Alam nyo, isa to sa isa sa mga paborito kong storya or verses sa Bible. Dalawang bagay lang po, no. Unang-una sa lahat, kung mapapansin nyo, nung panahon ni Jesus, nung panahon ni Jesus nung sa, sa mga Jew, yung, ang mga babae po, ayan na, ang mga kababaihan po ay, kumbaga, sa antas ng, ng, ng pamayanan, sila po yung nasa pinakababa. Sila po yung, pag, kumbaga, mababa pa sa mababa. Yun po yung kanilang level. But, imagine this, ano? Kung may imagine nyo, kayo yung unang nagpakita si Jesus kay Mary Magdala. Di ba? Siya, sino si Mary? Si Mary lang naman ay isang babae na nasa pinakamababang antas ng pamayanan ng mga Hudyo. Di ba, imagine mo, no, kung, kung, kung sakali lang na talagang, eh, alam mo, di ba, if, if, if the resurrection is not real, ayan, kung kukontrahin, di ba? Imagine, ano, pwede, bakit si Mary? Kung, kung lahat na lang, sa lahat ng mag, lahat ng taong pwede magpakita si, si Jesus, pwede naman kay Pedro, di ba, na lalaki, na leader ng mga disipulo, bakit kay Mary? Di ba? Ako ay isa lang na isa lang isa lang isa sa mga pagninilayan natin diyan, ano, na gusto kong tuunan natin ng pansin. Mga kapatid, no matter how you think or how low you think you are, ayan, kahit gaano pa kababa ang tingin mo sa sarili mo, si Lord ang tingin sa'yo mataas. At si Lord, gagamitin ka. Pangit nung term, ano? Pero let's use that term in a way. <laughs> Gagamitin ka para ano, maipalaganap ang kanyang kaharian dito sa mundo. 'Di ba? You will you have a role in this in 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 on on this earth. May role ka. At yung role mo mahalaga. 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 Oh, ayan. Pangalawa naman po, isa sa mga sa sa paborito kong part, yung tinawag niya yung pangalan ni Mary. Imagine ano, sa unang sa unang beses na tinawag niya si Mary, hindi natin binanggit yung pangalan. Anong sabi niya? Doon sa Bible natin, ah, na Pinoy version, okay? Ang sabi niya, Miss. 'Di ba? O kaya sa English version, woman. 'Di ba? O kaya sa, sabihin natin, binibini. <laughs> Yan. 'Di ba? Sa, Miss. Tapos hindi siya nakilala ni Mary. 'Di ba? Pero nung tinawag siya sa kanyang pangalan, Mary, para bagang namulat. 'Di ba? Natanggal yung, alam mo yung parang kung ano man, natanggal yung shades or whatsoever, mas nakita niya ang Panginoon. What am I trying to say here? My dear friends, malamang narinig niyo na to ng maraming beses, pero hayaan niyong ulitin ko lang. God calls you by your name.
Not by our sins. Not by our labels. Nakakalungkot kasi kung minsan, hindi tuloy natin marinig o mapakinggan o makita ang Panginoon. Bakit? Kasi hindi natin pinakikinggan ang tawag niya sa atin. Na tinatawag niya tayo sa ating pangalan. Di ba mas nakikinig tayo sa mga label na binigay sa atin, yung mga nakalakihan natin. Oy, payatot. Oy, negro. Oy, maputi. Di ba? Oy, matangkad. Oy, maliit. Oy, mataba. Alam nyo, nakakalungkot isipin, ano? Uh, although this is a different topic, pa pahapyawan ko lang. Mahirap pala mag mahirap pala sa atin yung or nakasanayan natin na hindi pwede yung higit. Pag sobrang tangkad, aasarin ka. Lahat na lang may pintas. Pag sobrang maliit, aasarin pa rin. Pag sobrang maputi, may pang-aasar pa rin. Pag sobrang maitim, <laughs> di ba? Hindi pwede yung higit. Kaya tuloy tayo, mahilig lang sa mediocre. Anyway, pero uh, babalik tayo. Baka kung saan tayo mapunta. Ang, ang, ang sinasabi ko lang po dito, God will call you by your name, not by your label. Ang tanong eh, pag tinawag ka ba ng Panginoon, nililingon mo ba siya? O mas pinapansin mo yung tawag ng label ng tao sa paligid mo? Mga kapatid, again, God calls us by our name. And when He calls us by our name, no matter how low or how high your level, dito sa ating, sa, sa anumang level, leveling yan, God will use you when you respond to His call. Amen? Amen. And ang tanong, will you respond to God's call? Lilingunin mo ba pag tinawag ka ng Panginoon? Tinawag ka sa iyong pangalan. Let's pray. Lord, in the name, um, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, hi, sana po mas marinig namin ang tawag mo sa amin, sa aming pangalan. Sana mas mapakinggan namin to, Lord, kaysa sa mga tawag ng mga pintas o mga label sa paligid namin. Lord, bigyan mo po kami ng katapangan at kalakasan na kami lumapit sa iyong tawag, sa pagtawag mo sa amin. At nang sa gayon matanggap namin ang biyayang gusto mo, nung, gusto mo naming matanggap. At nang maibahagi namin din ito sa mga kapatid namin na nangangailangan ng iyong pagmamahal, ng iyong grasya, at ng iyong awa. At lahat ng ito, Lord God, dinadalangin namin sa pangalan mo, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Panahon na naman po namin pansamantalang pamamaalam sa inyo. Maraming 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 salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, sa inyong patuloy na pag-like, share, and follow. Kindly comment lang din po kung meron kayong sariling reflection or pagninilay patungkol sa ating ebanghelyo. Nang sa gayon kami din po ay mabless. Maraming maraming salamat po. This is again Kuya R J. Yan, saying God is in you. Continue shining His light because believe it or not, you are a blessing. God bless. Bye.